So, ito na yung harina guys. Nagawain natin ng bread.
So guys, magawa ako ng tinapay sa sarili kong recipe to guys kasi hindi na ako magbili doon sa bakery. Kaya gusto ko ako na lang ang gumawa. So imasa natin to siya guys, i-mix lang natin kasi nandyan na lahat ang ingredients. Hindi ko na lang pinakita yung paano ako nag nilag, anong nilagay ko dyan guys kasi hindi na hindi na ano yung pag-video ko guys. So yan, imasa ko na siya para maano yun siya guys, yung mapino talaga yung grano niya ba. So tagalan lang natin yung paggawa yung ganyan para maganda ang resulta sa ating tinapay. O, di ba? So half kilo lang to siya guys ginawa ko para kunti lang kasi ako lang man kumain, yung, yung kasama ko din hindi din siya masyado kumain ng ganyan mga tinapay. So ako lang ang mahilig talaga guys para sa kape sa umaga, ganyan. So sariling sikap ko na lang guys. <laughs> Yung ganyan ginagawa ko, masaya naman kasi gusto-gusto ko, o di ba? So may conversion lang to guys ginagawa kong tinapay kasi maliit lang oven yung ginagamit ko kasi konti lang din ang niluluto ko. So gusto ko yung ako ang gumawa guys kasi masarap. <laughs> Yun, enjoy lang ako gumawa guys. Kasi gusto-gusto ko talaga gumawa yung half kilo ganun kasi ilagay ko lang yung sa sa ref. Tapos initin ko lang kung gusto ko kumain. Ganun lang ako guys. Oo, ganun lang kasimple ang buhay. Okay na yan. May kape. Oh, okay lang, okay kayo guys. Habang ako'y nagmamasa guys ng harina, i-voice message ko na lang para makita na lang ninyo kung gaano, gaano katagal yung nagmasa ako sa harina guys. So nag masaya magluto ganun ito guys, yung kunti lang para sa'yo, o di ba? So habang natapos yung trabaho ko pagkahapon, ako'y nagluluto ng ganito. Oh, madali lang kasi guys kasi ano lang, ilang oras lang, ilang minuto lang yun maano yung mag magtubo yung harina.
So binilog-bilog ko na siya guys para dito siya magtubo. Oo. Ito yung half kilo siya guys. Patubuin natin to siya na ilang oras. Minuto lang ito siya guys, madali lang. So ito na ang aking tinapay guys. <laughs> Na shape ng star bread. <laughs> Oh. Ito na yung aking tinapay na my own version na recipe. <laughs> Oh. Hindi na ako magbili ng tinapay guys doon sa ano, bakery. Kasi gagawa na lang ako para tipid. Ito na guys.